Oh, so cold here.
Ang guys.
Ay.
Sarap magkape dito guys. Sobrang sarap.
Yeah. Alam nyo guys, kung nagbabalak kayo mag-abroad, piliin nyo yung South Korea.
Mm-hmm.
Talagang uh, di kayo magsisisi sa culture, sa environment, sa benefit, sa company, lahat. Para andito na.
Yes.
So, very thankful na uh, nakarating ako dito. Dati pinapangarap ko lang to eh.
Oo.
Pero ngayon, thanks to God. Kasi natupad din lahat ng mga pangarap namin.
Mm-mm.
Kaya guys, yung mga gustong magpunta dito, mag-aral lang kayo na mabuti.
Oo. Oo. Mag-aral kayo mabuti.
Ganun. Tsaka,
Huwag niyo papababayaan yung pag-aaral niyo.
oh, kasi kung dyan lang sa Pinas, although may kita naman sa Pinas, pero compare dito, mas mapapabilis yung pagtulong natin sa magulang natin.
Mm-mm.
Kasi patanda na sila guys eh. Tayo, paano tayo babawi? Ito na yung time.
Ito na yung time talaga. Promise.
So, kailangan gawin natin ng lahat para naman makabawi tayo sa mga magulang natin.
Mm.
Paano tayo babawi kung tatanda na rin tayo? So, yun lang. Ganun lang. Ganun lang ang buhay.
Mm.
Di ba bro?
Yes.
Ah, ikaw naman. <laughs>
Thank you for watching guys. Nandito po kami ngayon sa coffee shop. Yan, Coffee Dessert Round. Gandang place, gandang view.